Hi guys, kumusta kayong lahat? Uh, sana'y nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. And syempre sa lahat ng mga O F W natin, ng mga subscribers, lagi po kayong mag-iingat dyan, lalo na sa mga sarili nyo. Uh, iwasan nyo po na magkasakit dahil napakahirap po pag nasa ibang bansa tayo magkasakit. Hindi natin pwedeng ano, magpahinga-hinga dahil may mga trabaho tayo. And syempre, sa shoutout natin ang mga matitikas, mga matitigas at sipa ng mga defenders ng Techram community. Ayan, sila Papa Bear, sila Ballpoint, sila Ma'am Japina, sila Ma'am Shimari, uh, Sir J C, sila Noy P H, at sila Rolly, sino pa yon? Uh, The Community. Ayan, shoutout sa inyong lahat at sa lahat ng mga pumunta at naglaan ng oras, uh, effort, pagod para lang maipakita ang suporta sa birthday ni Luis at sa ipakita ang pagmamahal kay Tatay Techram. Yan yung iniiyakan ni Stepaniang na sobrang iyak niya, ha, parang natabunan na siya ng ano, natabunan na siya ng grabeng ano, bigat ng mundo. So, ayan, napagkamalan na bayaran. Pero huwag kang mag-alala, Sir Stephen, di yun bayad. Uh, kusang pagmamahal namin yon ang pinapakita namin doon kay Tatay Techram. And yes, syempre, ang bigyan natin ng reaction ngayon ay itong napakakupal na makapal na mukha. Ang lakas maghamon. Ganito kasi yun guys, binigyan siya ng ultimatum na mag, dapat uh, bago matapos itong August ay dapat magkausap sila o magkikita sila. So, kumasa ang kapal na mukha. Sabi niya, oh, ang lakas-lakas ng kanyang mga, mga ano, ang lakas ng kanyang paghahamon. So, kung makikita niyo to guys, kayo, ano makikita niyo? Galing ba ng puso o galing ng puso ng iba at sinusunod niya lang? Panoorin muna natin tong video ng kupal na to.
Mag-set po tayo ng date. Mag-set tayo ng place kung saan. Sige. Mag-vlog kayo, mag-vlog din po ako, maglabasan tayo. Sige, kaya okay lang po. Sige, mag-set po kayo ng place. Baka ako po bumagset. Baka kaya naman, mahihiya po sila.
O, di ba? Ang kapal. Sabi niya, kakasa siya, di ba? Sabi niya, mag-vlog kayo, mag-vlog din ako. So, mag-set kayo ng oras, araw o kailan. Nakakahiya naman daw pag siya pa. Parang akala mo, ano, parang akala mo siya yung pinakamataas. O, mahiya naman kayo, baka ako pa ang mag- mag-set. Pero, tandaan nyo, yung mga sinasabi niya ay hindi yan galing sa komposisyon niyang isip. Galing yan sa mga diktador. Dinidiktahan siya kung anong sasabihin diyan sa hamon na yan. Di ko nga alam, baka nagganyan pa dyan si, ano eh, si, si Big Bro Jose dyan ng, ano eh, ng banner para babasahin. No?
Kasi, alay, mga diktador nandyan sa paligid niya. Mga diktador. Ito yung sasabihin mo. Galingan mo. Galingan mo pagsabi para kikita tayo. Para gaganahan sila manood. Galingan mo. Dahil kailangan nating kumita para panghulog doon sa bahay. Ayan, ang kasinungalingan ng diktador na yan. Kapag nahuli mo yan sa pagsisinungaling niya, magsinungaling ulit yan. Kailangan sapaw-sapaw. Kasing kapal na ng mukha nila yung kasinungalingan. Yung sapaw ng kasinungalingan, kasing kapal na ng mga mukha nila. Yung mga nakapaligid sa kanya. Sobrang laking tanong ko sa sarili ko, bakit ganyan yung mga tao sa paligid niya. Sa halip na turuan nila yung bata na maganda at ikabubuti niya, dinidiktahan nila ng mga kasinungalingan. Diba? So ngayon, tandaan natin yan sinasabi niya. Nakakasa siya, maglaan ng oras kung saan. Pag yan, hindi naman sila magkikita niyan. Kasi ang lakas ng loob magsalita. Pero dati nung nag-set na sila ng oras na magkita, hindi nga sila sumipot. Tapos nagsinungaling na naman siya ulit na ano, another kasinungalingan na naman, na ididiin na naman niya na hindi siya ang hindi sumipot. Ang Techram ang hindi sumipot para pag-usapan yung napag-usapan nila, di ba? O ngayon, ito pa, tingnan nyo, dito mo masasabi kung gaano siya niluto ng mga diktador. Tingnan nyo.
Sinong nagtuturo sa'yo ng ganyan?
Ano mo yung
Oh, kayo po. Oh, kayo po. Oh, kayo po. Ay, <laughs>
Oh. <laughs> O, di ba? O, nanlaki ang mata. Nanlaki ang mata. O, huli nyo na. Alam nyo na. Alam na alam na. Dikta pa more, dikta pa more. Na, dikta pa more. Once na sapaw-sapaw na yung kasinungalingan, kasinungalingan na ginawa nyo, ano yan, sasabog yan. So ngayon, nadulas. Nadulas ang inyong ilaga. Ang inyong alaga nadulas. Patay si Lhordy. Itik yan mamaya pagkatapos ng live. Bakit mo naman sinabi na diniktahan ka namin? Oh, ang laki ang mata, tawanan ang lahat. <laughs> Bakit? Ay, sorry po. Sorry po, nasabi ko po, tinuruan niyo pala ako na ganun ang sasabihin ko. O, di ba? Sinong nagsabi, sinong nagturo sa inyo? Ikaw, o. Alam niyo na. Lahat ng sinasabi niya dyan, Dinidiktahan ng mga diktador, ng mga konsentidor. Alam niyo mga wakwak, ito lang sasabihin ko sa inyo. Kung mahal ninyo ang lorde ninyo, huwag ninyong ilabas sa kamera na turuan nyo ng kasinungalingan. Kasi the more na ilabas ninyo sa kamera, tas turuan nyo ng kasinungalingan ang pinagsasabi niya, mas maraming maiinis at mangbabas sa kanya. Kaya hindi ninyo masisi ang mga, ang mga reactors, mga defenders na mamura siya. Dahil alam namin na hindi siya ganyan dati. Pero nang dahil sa inyo nakapasok kayo sa buhay niya, grabe na ang sinungaling. Grabe ang pangdidikta ninyo. Oh. Sabihin pa ni D C, dinidiktahan ka daw namin. Nung nakarang live yan. Sino? Sinong nagdidikta? O sinong nagtuturo? O, ang ano, ang lakas ng spirit ng ano, confident niya na ano. Pero ngayon, huli na. Ano namang ilulusot nun? Ano na namang mga kasinungalingan nun? Hmm. Tapos pag nabas yung alaga nyo, iiyak kayo. Lalo na si Panyang, grabe makaiyak. Halos natabunan na ng, natabunan na ng, ano, natabunan na ng mundo. Oh, ikaw, Panyang, kung ikaw talaga ang tunay na nagmamahal dyan, dahil alam namin na yung mga nandito sa Pilipinas ay mga inutusan mo lang yan. Oh, isa pa dyan si, ano, bagong pasok si, ano, si Big Bro nila. Si Bro Jose. Oh, bayad. Yan ang bayaran. Hindi yung mga Techram. Yan ang sigurado. Yan ang siguradong bayad. Oh, kung talagang mahal mo yan, uh, ano, Panyang, huwag mong ilabas sa kamera. Total, nandyan na sa'yo. Nandyan na sa'yo siya. Nakuha nyo na. Oh, huwag nyo ilabas sa kamera. Kung ayaw nyo ma- mabash, ma- mamura, lalo na ngayon, lusyang na, lusyang na, lusyang na. Parang, wala, ilang, ilang buwan pa lang yan sa inyo, pero ngayon, hinayaan yung ganyan yung katawan na parang lusyang na lusyang na. Kung mahal nyo, itago nyo, isako nyo. Di ba ganyan tayo? Pag mahal natin yung anak natin, ingatan natin, huwag nating hayaan na halos buong mundo, halos buong ano na, mura, halos lahat ng pangbabas ay na, na ano na sa kanya. Pero wala. Hindi nyo mahal. Hinahayaan nyo. No? Yun lang. Yun lang ang ano natin na dito talaga huli ang daga sa bitik ng mga diktador. Oh, mga diktador lang din nagbitik sa kanya. Oh, di ba? Huli ang daga.